Na hindi mapapatawad. Palagay nyo, ikaw bilang isang Muslim, palagay mo, bakit sa lahat ng mga kasalanan, na pinakamalaking kasalanan, ay ang kasalanan na ito ay ang pagtatambal, ang siyang hindi hindi ipinapa, hindi ipina, hindi pinapahintulutan o hindi tatanggapin ng Allah ang lahat ng mga mabuting gawain kung ikaw ay nagtatambal sa Kanya. Okay, na, na-mention natin yung mga mga malaking mga kasalanan na yan. Pero bakit nangunguna ang itong pagtatambal na napakalaking kasalanan?
Pinagkakait mo sa kanya.
Hmm?
Pinagka, ipinagkakait mo sa kanya yung karapatan niya sa'yo. Parang, kumbaga, uh, kumbaga kunwari na lang, Ustad, uh, siya yung tatay mo.
Siya yung tatay mo.
Eh, pinagkait mo yung dapat na pagsun, kumbaga, nagsiselo siya. Parang ganun something. I- inihiwalay mo yung sarili mo sa kanya.
Hmm. Oh.
Na dapat siya lang yung ano.
Halimbawa, siya yung tatay niya. Yung karapatan ng tatay niya, ibinigay niya sa ibang tatay. Yun, nagsiselos ang tatay niya. At yun ang hindi niya matanggap. At yun ang malaking kasalanan. Tama yun?
Pwede.
Tama hindi?
Tama.
Ano sa
O ikaw, anong dagdag mo sa'yo?
Dagdag po. Kaya, ma, kaya masama po yung, ay haram yung pinakamalaking kasalanan ng pagtatambal. Isang halimbawa na lang po yung nilikha tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapos, nag-iimbento tayo ng ibang mga bagay. Halimbawa, eh, gagawa tayo ng mga kamukha natin. Halimbawa yun. Parang minamaliit natin yung kakayanan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yung kakayanan niya kung paano niya tayo nilikha. Minamaliit natin yung kapangyarihan niya.
Mm-hmm.
Yung kaalaman niya, lahat ng katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Okay.
Pangmamaliit sa Allah.
Pag, okay, pangiinsulto, pagmamaliit sa Allah.
Kumbaga wala, kumbaga parang wala po tayong tiwala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na nilikha niya tayo, tapos gagawa tayo, mag-iimbento tayo, gagawa tayo ng larawan.
Oo. Oo. At bakit mo sus, pa, sasambahin ang mga tao na o kahit sinong mga nilalang na lalo na yung sumasamba ng mga bato, sumasamba ng ribulto, o anuman ang sinasamba nila na la yadurhum wa la yanfa'uhum. Hindi makakapagbigay sa kanila ng, ng kabutihan at hindi makakapagbigay sa kanila ng kapahamakan, di ba? Oh, ano pa? Bro.
sa dahil ang purpose ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa paglikha sa tao ay sambahin lamang siya ng puntangin sa kanya.
Oh, sige, ikaw. Mm-hmm. Very good. Correct. Tapos ikaw ito na nandito sa mundo na yung, yung gagawin mo, iba ang ginawa mo. <laughs> Tama?
Is ng batas.
Correct. Labag sa batas, labag sa nature, bro, labag sa nature, labag sa kung ano yung gusto ng Allah. Di ba?
Anong halimbawa nun?
Sundin lang ang pinag-uutos niya.
Correct. Anong halimbawa nun, bro? Yung bakit pinakamalaking kalapastangan sa Allah na sumamba ka na iba pa bukod sa Kanya.
Natawag ka sa boss mo.
Ma akbar ma akbarul ish akbarud dhunub an taj'ala an taj'ala an taj'ala Allah nidan wa huwa khalaqaka. Ang ihambing mo o sumamba ka o magparehas ka na katulad ng Diyos na inihambing mo ang Allah subhanahu wa ta'ala na siyang lumikha sa'yo. Tama yung sinabi mo, bro. Na ang sinabi mo ay ang purpose ng paglikha sa'yo dito sa Santinakpan ay para gumawa ng pagsamba, pero iba ang inaalay mo dito sa gawain na ito.
Kagaya ng pagsamba ng Diyos Diyos. Wala.
Wallahi mga kapatid, with respect to our non-Muslim, non-Muslims, uh, viewers, friends, relatives. May relatives ka, ustad, na non-Muslim? So, meron ako mga pinsan, igagaw na ako ng mga kuan sila, mga Kristiyano. Anong nangyari? Bakit ganun, ustad? Ano ka ba? Balik Islam ka o Maranaw? Basta, ganun yun. <laughs> Yung nagkataon ng yung uncle ko, nag-asawa ng Kristiyano, tapos naging Kristiyano na sila.
Ngayon, ngayon sa atin, Biyernes Santo.
Simple, anong problema yun? Ikaw, bakit? Wala kang pinsan na mga Kristiyano? O yun. O ito, meron din pala, hindi pala pala ako nag-iisa. <laughs> Marami, marami tayo. Okay, so ano yung sinasabi ko? Anong sinasabi mo?
Ngayon, Biyernes Santo sa kanila ngayon.
Biyernes Santos. Okay.
Mahal na araw pala.
Mahal na araw na ito daw ngayon yung araw ng ano siya, napatay siya ngayon?
Panawagan sa mga patay, no?
Hindi.
Ipinako.
Ipinako siya ngayon.
Bro, nasaan ka?
Pinako.
Nandito tayo sa sa dito tayo sa Rabwa, nandito ka ngayon sa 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 Rauda. Ha? <laughs> Hindi yung ano. Okay, so ito yung araw ng pagpako nila na ito yung araw na namatay daw. Ha?
Oh, Bernice.
Biyernes Santos.
Bernice.
Okay. Bro, kung ikaw, isang Kristiyano, may tanong mo yun, bakit siya pinatay o bakit siya namatay? At kung sige, sabihin mong pinatay ninyo ang Diyos, maaari ba ang Diyos ay mamatay na kayang patay ng tao? Di ba?
Hindi siguro.
Bro, paki-explain nga para maliwanagan ako. Ikaw, kung ikaw halimbawa hindi ka Muslim ngayon, na Kristiyano ka na paninindigan mo yung paninindigan nila ngayon, paki-explain mo sa akin. Bakit Ang Diyos ay kakaya niyong patayin.
Common sense na lang, bro.
Ayun, common sense. Papasok ngayon yung common sense. No.
Kasi ako, Kristiyano rin ako noon. Nung, uh, oh, noon, nung araw, yun yung uh, bonita nila ngayon, yung Biyernes Santo, Huwebes Santo.
Kristiyano ka dati. Okay, ano yung paniniwala mo dati doon? Nung araw?
Oh, hindi rin ako naniniwala eh. Kahit na Kristiyano ako nung araw, hindi naman ako nagsasamba.
Ikaw ay taksil. <laughs> Nagtataksil sa kanila ngayon. Hindi ka pala naniniwala sa kanila noon.
O hindi ba, hindi ba di taksil ako, hindi naman totoo.
Oh, Allahu Akbar. Masya Allah.
Kasi paniniwalaan natin yung totoo.
Correct. Correct.
Mashallah.
Mananiwala ka ba? Ah, ipinako si Diyos, si Kristo sa, sa krus, hindi naman totoo.
Tama. <laughs> At, at, at yun nga, yun nga bro.
Kaya common.
Bakit, bakit uh, common sense lang?
At saka, naniniwala ka ba ma, yung si Kristo ay Diyos?
O ngayon, sabihin mo yan ngayon sa mga igagaw mo, mga kamag-anak mo. Hmm. Di ba?
Ting tingnan natin kung gaano katapang.
Oh.
Kahit na paluin mo yun na kahoy, hindi naman lalaban sa'yo yun eh.
<laughs>
Ma maidagdag ko.
Wallahi bro, ang punto natin dito, uh, of course, sa, sa atin po, uh, sa Islam, hindi tayo nangiinsulto. Uh, ito ay ginigising natin. Ginigising natin, pinupukaw natin yung natutulog. O kung gising na siya, lalo pa natin siyang gisingin. Ang mahirap kasi gisingin yung gising na.
Oo nga.
Yan ang actually, Sheikh, ang turning point, Sheikh, ng mga nag-aaral, ng mga Kristiyano. Kung pag, dahil dyan, dyan nakikita nila yung kaliwanagan, Sheikh.
Diyan nakikita ang tungkol sa
Kaliwanagan ba? Kumbaga, yung tungkol dyan sa halimbawa ngayon, ginagawa ng ating mga kapatid Kristiyano.
ah. Oh.
So, sa, na, sa nakikita at napapanood ko, Ustaz, yung mga nag-aaral, siguro yung mga hindi nag-aaral hanggang ngayon, doon pa ang aabot ng utak nila, yung isipan nila. Pero pag sila ay nag-aaral, gaya ng mga nag-aaral na mga matatalino na, halimbawa mga pastor, mga kapari, oh.
Pare.
So, dyan nila kasi ma mahahambing. Ito at saka ito, ito yung tama. Kung baga ito, halimbawa pagdating sa Diyos, kaya nang sinabi mo kanina siya, Diyos na hindi dapat mamamatay, hindi dapat pinapako. So yung nag-aaral sa makatuwid, nakikita nila, hindi pala yung tama, Diyos o tunay na Diyos. Ang Diyos hindi pwede pakuin at hindi pwede mamatay. So kaya nga sasabi ko kanina, yun ang turning point, Ustaz, kung bakit sila ay nag-embrace ng Islam, galing sila ng Christian faith.
Correct. Alam niyo bro, isa sa mga isa rin sa mga malaking kasalanan at hindi tatanggapin sa paraiso. Alam niyo kung sino? Man kana fi qalbihi dharratun min al-kibr la yadkhulul jannah. Ang sino man sa kanyang puso ay mayroon itong kibr, isang katiting Na napakaliit lamang ito ng kibar, hindi siya papasok sa paraiso. Sabi sa hadith ni Propeta Muhammad, tinanong siya, ano itong kibar o sugo ng Allah? Ito ba yung katulad ng tao na nagpapakabuti, nagpapakaganda sa kanyang sarili, katulad ng isang lalaki na ang kanyang sapatos ay kumikintab-kintab sa kagagandahan nito, sa pagpapakabuti sa kanya? Sabi ni Propeta Muhammad, hindi yun. Dahil ang kibar, innallaha jamil wa yuhibbul jamal. Ang Allah ay pinakamaganda, pinakamabuti, at mahal niya yung nagpapakabuti, nagpapakaganda, nagpapakaayos sa kanyang sarili. Ang kibar ay yung batarul haq, hindi mo pagtanggap ng katotohanan. Bro, katulad ngayon dyan, sa sinasabi mo na kinukwento mo, alam na nila ang katotohanan na hindi pwede ang Diyos ay dapat mamatay o di, di dapat siya ay ipako sa krus. Very logic, logical question. Itanong ko sa'yo, sino ang malakas? Ang Diyos o ang tao? Ikaw bro, tanungin kita. Ha? Kayo? Sino malakas? Ang Diyos ang tao? Ang magsabi na ang pinakamalakas ay ang tao kaysa sa Diyos, sira ulo, at hindi dapat paniwalaan yung taong yun dahil wala sa sariling tamang pag-iisip. Ang pinakamalakas ang Diyos. Kung pinakamalakas ang Diyos, pinako niyo ang Diyos na sinasamba ninyo, na sinasabi niyo. Ngayon humiling ka, Diyos ko, Diyos ko, tabangi ko. Unya, makapagsasulti pa yan. Sipa, hindi kita, hindi ko mailigtas sarili ko, mang mangutan na ka sa ako. <laughs>
At saka natakot. At saka
Hindi sarili ko, hindi ko maipagtanggol.
Ya Ustad.
Isa pa, isa pa ata.
<clears throat> Ngayon, ihingiling ka sa akin.
Ya Ustad, paano yan? Sabi nga nila, namatay nung oras yun. Kanino na sila hihingi ng tulong kung namatay ang Ustad?
At kung namatay pa ang Diyos, bukod pa sa, sa, sa saan sila hihiling, eh kung namatay ang Diyos, ano ba ang mundo na ito? Wala na. Kung walang mangangasiwa, as-samad, ang may kapangyarihan.
Al-Hayy.
Isipin nyo na lang ang mundong ito na walang tungkod, walang tungkod, na kung paano siya umiikot, na dito sa mga kalawakan na ito. Ano na ang mangyayari kung walang Diyos? O namatay o natulog ang Diyos? <laughs> Minsan sa kwento ni Propeta Muhammad, sa kwento ni Propeta Musa alayhi salatu wassalam, uh, yung, yun dahilan din yung Allahu Samad. Ang, ang Diyos ba ay inaantok? In-examine, Musa, paano mo yan nasabi? Sige daw, examine mo. Halimbawa, isang, isang ano, ilagay mo siya sa panghahawakan mo, isang bote. Hawakan mo siya. Hawakan mo lang siya na para hindi siya mahulog. Tapos, hinawakan niya, tao lang siya, si Musa, naabutan ng tulog, na, na, nabitiwan niya, pagising niya, nabasag na yung, yung bote.
Bitaw. Bitaw.
Ngayon, Musa, itatanong mo ang Diyos matutulog. Ano mangyayari kung ang tulog, matutulog ang Diyos o magpapahinga ang Diyos? Sinasabi pa nila, nagpahinga siya sa araw ng Sabado.
Meron bang Diyos na nagpapahinga? Ang Diyos, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. And this is the challenge to humanity and to those who people who understand. They were they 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 they, uh, uh, they given they were given the full understanding of what is in the the books in the, in, in the Quran. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, anong sinabi niya? Siya ang Allah subhanahu wa ta'ala, al-hayy, ang buhay na hindi mamamatay kailanman at hindi kailanman abutan ng antok at hindi kailanman mamamatay. Ngayon, sasabihin mo, Diyos mo namatay? Hmm. Okay, Ustad, yan pinag-usapan mo yan, Diyos niyan eh. Pero ngayon, sino ang makapangyarihan? Si, ah, sino ang makapangyarihan? Ang, o sino ang nauna? Ang Diyos o ang tao? <laughs> Ah, grade one na tanong yan, Ustad. Unsa mo may iligaw mo mi, Ustad? Uy, kay basing mabuang ko sa mga pangutana nimo. Grade one yan ng mga tanong. Hindi kay ibabalik ko sa'yo. Sino nauna? Diyos o tao? Okay. Sino ba'y? Sino? <laughs> Panginoong Diyos. Kung nauna ang Diyos na sinasabi mo ng Diyos mo na si Hesus Kristo, na ipinanganak siya, sinong nauna sa kanila ng kanyang ina na si? Sino yung nanay niya? Si Maria. <laughs> Si Birheng Maria. O si Maryam sa Suratun Nisa, sa Suratun Maryam sa Quran. Kung paano pinahalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kababaihan na may Suratun Nisa at mayroon pang Surah Maryam na isang Birheng Maria na kalugod-lugod at kamahal-mahal ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang tanda sa, kap- sa kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tapos ang ginawa ng mga mapanlinlang na mga tao, ginawa nila na ang Diyos ay nagkaroon ng relasyon kay Maria at si Maria ay nanganak na anak ng Diyos itong si Jesucristo. Kalapastangan, karumal-dumal ang mga pagsasabi nila ng maling paratang patungkol sa dito. Diyos nangangailangan siya na makipagtalik sa kanyang, sa nilikha niya na tao. Sige nga. Diyos na nangangailangan siya na katulad ng tao, na kailangan matulog, kailangan uminom, kailangan magpahinga, o kailangan mag-asawa, o kailangan manganak. Sige nga bro, patunayan mo. Ngayon, babalik mo, Ustad, yung tanong mo, sinong nauna, ang Diyos o ang tao? Okay, kung nauna ang Diyos, eh bakit ang Diyos niyo nahuli? <laughs> Kasi pinanganak siya ni Maria. Oh, hindi pa yun. Mayroon pa kayong mga naunang mga propeta bukod kay Jesucristo. Di ba? Sino nauna bukod pa kay Jesucristo? Huwag ka namang malayo, Ustad, dun sa pagkasunod-sunod lang ng henerasyon. Si Propeta Sulaiman, si, si Dawood, si Musa, si Idris, si Enoch, si Noah, si Ibrahim.
Zakaria, ang daming mga propeta. Eh, nung hindi pa ito ipinanganak, itong sinasabi niyong Diyos ninyo. Sino ang Diyos ng mga yon? Ay, hindi, kasi hindi pa ipinanganak yung Diyos eh.
Binalik pa.
Kahit anong maggawin mo, bro, mabuang lagi mong kuan utak, hindi mo maintindihan talaga. Maguguluhan ka. Sa Islam is the answer. Islam is the only solution. Islam is the only religion that Allah has chosen to humanity. Islam is the only religion that is perfect, perfected by Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat ng gawin mo dito sa mundo, anumang ginagawa mo, ito ay naaayon sa Islam kung ito ay ayon sa turo ni Propeta Muhammad na ikhlas na ginagawa mo. Kaya ganito kahalaga, bro, sa buhay mo ang tauhid. Pangalagaan ito ang tauhid, lalo na ikaw, bro, na bagong pasok sa Islam, kahit sino sa atin, Maranao, Tausug, pag-aralan ito mabuti ng matinding tunay na pag-aaral para it, dahil ito ang pundisyon ng iyong pananampalataya. Kung bakit ang isang Muslim, minsay sa kanyang buhay, nakakapagtambal sa Allah, nakakagawa ng mga kasalanan, o tuluyang nalihis o nawala na sa tunay na paninindigan ng kung anong ipinarating ni Propeta Muhammad dahil mahina ang kanyang tauhid, ang kanyang pundisyon. Na, importante na naniniwala ko sa Allah na okay lang na pumunta tayo doon kay Juan. Sino yung si, si Mang Kipuing ba yun? Tapos, punta tayo doon, tapos gagamutin niya itong anak natin. Tapos mag-alay tayo ng manok na may kasamang, may kasamang asin, mayroon pang kasamang kuwan, kalawag, na luya, na diyan, paghalu-aluin. Tapos maghingi siya doon sa taas na ganyan-ganyan, gumaling. Pag gumaling siya, may himala. Yan na ngayon ang himala. La hawla wala quwata illa billah. Ya Allah, gabayan kami sa tunay na relihiyon, na siyang relihiyon ng lahat ng mga propeta, na relihiyon na pinili mo sa sangkatauhan. Okay, bro. Anong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran? Alladina lam yalbasu imanahum bidhulm. Sila yaong ang kanilang mga pananampalataya ay hindi sila nagkaroon ng kasuotan ng dhulm. Ang dhulm, yung kasalanan na pagtatambal sa Allah. Sila yaong tunay na mga naniniwala sa Allah at hindi sila nagkaroon ng bahid sa kanilang puso't isipan, hindi nila hinaluan ng anumang uri ng may pagtatambal sa Allah. Kasi may Muslim o mayroong iba sa atin na naniniwala na sa Allah, pero minsan nag-aalinlangan pa. Na minsan sinasabi niya ang makakapagbigay ng power ay ito na dapat sumanib ako sa grupong ito. Anong grupo?
Whatever. Grupo ng mga fraternities, grupo ng mga Zoroastrianism, sorority, whatever group. Kasi yan, pag nagmembro ka dyan, magiging makapangyarihan ka. Makakakuha ka ng trabaho, magiging gobernador ka, magiging senador ka. Yan yung mga bibigay sa'yo ng posisyon at tulong. Hindi ba ito kalapastangan sa Allah? Na ginawa mo ang sarili mo, na naniwala na ikaw ay Muslim at pinanindigan mo at pinaniwalaan mo ang magbibigay ng power sa'yo, ang magbibigay ng pera sa'yo, ang magbibigay ng anong kailangan mo ay sila na tao na katulad mo. Binanggit mo si Quiboloy.
Kala mo hindi naririnig ng Sheikh, ha?
Bakit mo binanggit yan na hindi ko yan, ayaw ko yan pag-usapan? Pero ikaw, kamag-anak mo siya bro?
Oo.
Tiga Davao ka ba?
Kala mo hindi naririnig ni Sheikh, ha?
<laughs> Hindi. Ngayon nagtaka lang ako. Aywan ko lang. Huwag maging masama ang loob niyo ng mga taga Davao. Ah, paano grabe ang Comelec sa atin? Grabe ang ating gobyerno. Grabe ang mga tao. Ibig sabihin itong kaso niya, na marami siyang kaso, labag sa batas, labag sa sangkatauhan, enemy of the state, pero may kaya pa siyang magsenador. At inallowed, inallowed yun ng Comelec. Bro, kung ikaw pala mag-rape-rape, may mga ginawa kang mga kalapastangan, may ginawa kang kalokohan, nakilala ka dahil sa kalokohan na yan, mag-run ka rin pala ng senador ka. Ang tanong ko, kayo na mga taong ibuboto nyo.
Hindi na dapat.
La hawla wala quwata illa billah, miya binasa so kapaginged. <laughs> Di kisurong ka sosana, di kindud ka sansara katanan din. <laughs> Ma, di ki-explain. It cannot be explained according to the explanation of the interpreters. Bro, wallahi sa totoo lang, Islam is the solution. Islam is the perfect religion. That is why we Muslims, we are mandated to learn and to know more about this subject matter, about the Tawheed, because this is the only way to attain the real success, salvation, and real achievement in this world, also in the day hereafter. Wala na. Wala nang iba.
Ya, yan ang Ustaz sinabi ko kanina, Ustaz, yung kaalaman ba?
Hmm.
So, balik natin doon sa ibang faith, Ustaz. I'm not uh, degrading their faith, ano?
Correct.
Kung sila ay mag-aral, at sila ay talagang, hindi lang mag-aral, pero as in talagang gusto nilang matutunan yung, yung tamang relihiyon, talagang mag-i-Islam sila.
Mm. Correct.
one hundred percent. Kaya nang sinabi ko kanina, Ustaz, yung turning point nila, yung nga maliban sa hindi dapat mapapako ang Panginoon, hindi dapat mamamatay. The fact, Ustaz, nung pinako si Isa alayhi salam, di ba meron siyang panalangin sa itaas eh.
Mm.
Isa pa yun ang turning point eh, ng mga pari, ng mga pastor.
Mm. Oh. Mm.
So again, the bottom line is, if they are really postruing with their knowledge, postruing with what is really the true religion, there's no way for them to stay here.
Mm. Mm.
But they will go here.
Mm. Yeah.
Dahil doon.
Oo, kasi siyempre, pinapaniwalaan niyo na pinako siya sa cross at siya ay nanalangin.
Kaya,
Anong sinabi niya?
turning point na yun, Ustaz.
Anong sinabi niya? Uh, ilahu, ilahu, lima sabaktani.
Ila, correct.
Sa lingwahe ng Ebreo. Lingwahe ng Ebreo. Ilahu, ilahu. Tignan niyo ah, ang ilah sa Arabic. Ilo, Elohi, Iloho sa uh, sa lingwahe nila. Eloy sa lingwahe ng Aramaic. So, Allah ang totoo. At yun ang Diyos na nag-iisa. Tignan nyo.
Hmm.
Diyos ba yun na magsasabi siya na, Diyos ko, Diyos ko, tulungan mo ako? <laughs> Sino yung pinaniwala niya na tinawagan niyang Diyos?
Kaya kung sila ay seryoso,
Dito ka mangutana, bay. Abang hindi pa nahuli ang kinabuhi mo dire sa imong kuan.
kaya kung sila ay seryoso, Ustaz, talaga.
Correct.
Kaya maniniwala din tayo sa kasabihan ng Ustaz yung pan, eh, sa, sa sinabi ng Allah Ta'ala, uh, Allahumma, correct me if I'm wrong, if Allah guide you, in English ba, Ustaz, no?
Oh.
If Allah guides you, nobody can misguide you.
Correct. Correct.
If Allah misguide you, nobody can guide you.
Kaya't at yan ang gusto kong bigyan tugon, bro. Maraming salamat sa pag-remind mo yan sa akin ngayon. Itong kaalaman. Ang kaalaman ay pagsubok. Maari ang kaalaman mo, subukan ka dyan ng Allah kung ang kaalaman mo na ito ay gagawin mo sa tama. O igagawin mo siyang business. O igagawin mo ipaninira sa tao. O ipangpapahamak sa mga tao. O ililigay mo sa mga tao. O dahil sa kaalaman na meron ka, magiging mutakabbir ka na. Wala ka nang pakikinggan. Ikaw na ang maalam. Mati yung mga doktor, mga sheikh, wala kang pakialam sa kanila dahil akala mo ikaw ang pinakamaalam. Yan ang delikado at yan ang peligro sa buhay mo. Si Samrano na bapia di ako dumiya ka umpia, nasara di ako makabinasa.
Maski hindi na ako nakatulong sa tao, wag lang ako makasira at makapahamak sa mga tao o makapagligaw sa mga tao. Ilang mga naligaw? May mga scholar na mga naligaw? Meron. Ngayon meron na, hindi na bago. Pati nung una meron na. Nandiyan na si Balaam ibn Baura na ikinuwento ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kwento tungkol sa kanya sa Quran. Na dahil sa pera, dahil sa kayamanan, dahil sa babae, nalinlang, hanggat siya ay namatay na siya ay namatay na kafir. Hindi natin panghawakan ang ating puso at isipan sa ating paniniwala. Ito ay nasa Allah. Sinabi mo kanina, Inna Allah yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Siya ang Allah na kung sino ang gagabayan niya, gagabayan niya. Sino ang kanyang ililigaw, ililigaw niya. Sa kapahintulutan at kagustuhan niya. Kaya tayo bilang isang Muslim, dapat humiling sa Allah, Ya Allah, panatilihin ako na tunay na naniniwala sa iyong kaisaan at sa paggawa ng kabutihan. Dahil maaari sa bandang huli ako ay malinlang ng mundong ito na maiba ang aking paninindigan at paniniwala. Hada huwa al-huda. Bro, ang puso nababago. Ang pananampalataya nababago. Paano nababago, Ustad? Tumataas, bumababa. Minsan tuluyan nang nawawala. Ilan ang mga nagbalik Islam na nagtumbling? Yung kanina sinasabi ko sa inyo, ilan yung mga Sunni na naging Shia? Ilan ang naging Shia na naging Sunni? Ilan yung Sunni na naging Asha'ira? Ilan ang Kristiyano naging Muslim? Ilan ang Muslim na naging tuloy ang Kristiyano? Kanino? Pangahawakan niyo ba ito? Sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna quluba ibna Adama bayna isbay'i min asabi'ir rahman yuqallibu kayfa yasha. Katotohanan ng mga puso ng mga anak ni Adan o ang sangkatauhan ay ito ay nakasalalay sa mga kamay o daliri ng Allah na kung ano ang gusto ng Allah na gabayan niya, pananatilihin niya na gagabayan niya at walang makakapagligaw sa kanya. At kung sino ang ililigaw ng Allah, ililigaw niya at walang sino makapagbibigay ng gabay. Nung narinig ito ni Propeta Muhammad, wallahi umiling agad, Ya musarrifal qulub, sarrif qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Ya Allah, ang aking puso at ang aking paggawa ng kabutihan, panatilihin ito na manatili sa iyo dahil maari pala ito ay mabago. Oo, mababago yan pag hindi pinatili ng Allah sa iyo. Dahil wala kang kulang ka sa kaalaman, dahil sa kibr mo, dahil sa wala ka sa ikhlas, dahil sa pagsunod sa sawa mo, pagsunod sa Satanas, dahil sa mga makamundong bagay na hinangad mo, doon yun mapupunta. Ikaw ang kawawa sa bandang huli. Nakuha niyo, bro?
So bottom line, what is the bottom line of our lecture today? Ano?
Yung, yung, yung.
Hmm. Kaalaman, na kaalaman na magbibigay sa atin ng kabutihan at benepisyo na hindi kaalaman na magpapahamak sa atin. Lianna kama qala yaqulu ba'du salaf o ba'du ulama, al-ilmu laysa al-ilmu alladhi laysa al-ilmu ma hafad aw ma hafid, wa innama al-ilmu wa innama al-ilmu alladhi yanfa'uhu bihi an-nas. Hindi ang kaalaman ay dahil sa marami kang na-memorize hadith, Quran. <laughs> Hindi yun ang ilm. Ang ilm na tunay na magbibigay sa iyo ng kabutihan, na benepisyo, na siyang makakapaggabay sa iyo ng kabutihan, makikilala mo at sambahin ng tunay na nag-iisang Diyos ang Allah hanggat tanggapin ka niya sa paraiso dahil sa kaalaman na totoo na isinabuhay mo ayon sa kagustuhan ng Allah at turo ni Propeta Muhammad at hindi sa kagustuhan ng sarili, kagustuhan ni Satanas, kagustuhan ng mga kaibigan na kahit sinong tao dahil nalinlang ka ng mapanlinlang ng lipunan. Bottom line, ilm na magbibigay ng gabay. Bottom line ay ang gabay na hiniling natin sa Allah na siyang magbibigay sa atin ng gabay at wala ng iba. Kaya hilingin natin sa Allah na panatilihin tayo sa